Ano yung mga kailangan dito sa ano yung uh, priority sa lungsod ng Pasig? Marami. Minsan, ang sinasabi nga nila, eh paano makakain ng sistema yan, di ba? Pero nakita ko na kung kongresista ka, kung senador ka, kung mayor ka, o governor ka, agad, uh, yun talaga, medyo kahit paano ikaw yung ano eh, ikaw yung nagdadala eh, ng sitwasyon eh. Sa totoo, halos wala namang gustong, konti lang ang nagpronta kasama namin nun, di ba? So, yun naman ang, <laughs> yun naman totoo. Pero makikita mo, no? Uh, despite that, ano yung unang act na ginawa niya dito? Wala naman tinanggal. Tapos minsan, meron din silang issue na gusto nilang tanungin eh. Pero hindi, wala lang silang makausap eh.
Pero totoo yun, Kong, na kaya tayo nag-K to twelve dahil para maging at par tayo sa ibang bansa rin.
Again po, no, ang sinasabi nila ay una-una para maging job ready at college ready. Pero apparently, hindi totoo yun. Di ba? Hindi nga naging totoo. Hindi naman job ready ngayon.
Tawag sa inyo, district congressman, no? Ang ating city may dalawa ng distrito.
Yes. Sa, sa council. Tama.
Dapat po ba magkaroon na tayo ng ano, ng dalawang congressman?
Alam mo, uh, at the proper time,
Um, ito po ba ay ah, nakikita lang ba or iniisip lang ng mga supporters? Ah, may gap po ba kayo ni Vice Mayor?
yeah.